Hello, magandang araw mga Pilipinas, no? So nandito po tayo ngayon sa Pavia, Iloilo, no? Kung saan ay mag-update po tayo ngayon ng uh, uh, sitwasyon ng uh, Pavia River, no? Connected sa uh, Alimodian, Leon, San Miguel na tubig, no? Kung saan nanggagaling yung tubig na uh, dumadaan dito sa Pavia, Iloilo, no? So kung makikita nyo mga idol, yan, mukhang tumataas yung tubig dito ngayon, no, no? So sa mga um, mababa yung area dyan, mag-ingat po kayo mga idol, ha. So ito yung sitwasyon mga idol, oh. Yan. Kung makikita nyo, ayan ha. So nandito yung uh, pwesto ni Boss Arnold. Ayan, kung makikita nyo, yan yung headquarters namin. Ayan. So located ito sa ano sa Barangay Palagon, Pavia River, no. Ayan, makikita nyo. Diba? Sobrang ano na, taas na yung tubig dito ngayon. So connected din ito papuntang ano um, Anilao, Iloilo, Pavia, no? Papuntang Jaro. Yan yung lusutan ng ano, yung river namin dito. Yung tubig. At nanggagaling sa Leon, Iloilo, Alimodian, San Miguel, no? So kunting ingat lang mga idol, ha. Yan. So thank you so much at uh, paki-subscribe na rin po ng aming YouTube channel para ma-update po kayo sa mga uh, panibagong upload namin, no? So thank you so much at uh, maraming maraming salamat nga pala sa mga solid na viewers natin dyan. Mega love shout out sa inyong lahat at magandang araw. Thank you very much mga idol.